Kaugnay ng ika-126 na taon na pagdiriwang ng kalayaan ng bansang Pilipinas, isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Tiwi Albay ang Luksang Parangal o ang flag disposal ceremony bilang pagbibigay ng pagpapahalaga sa watawat ng ating bansa. Ayon sa Section 14 ng Republic Act 8491 o ang Flag Heraldic Code of the Philippines, nakasaad na ang watawat na niluma na ng panahon at nakakitaan ng tanda ng pagkupas at pagkasira ay hindi dapat na itapon na lamang. Sa halip, ito ay mapitagang susunugin na siyang kinikilalang tamang paraan ng pagreretiro ng isang watawat ng bansa. Sa pamamagitan nito ay napananatili ang dignidad at karangalan ng tinitingalang simbolo ng ating bansa. Kasabay ng aktibidad na ito, tinalakay din ang mga simbolo ng watawat at ang mga kahalagahan nito sa ating kasaysayan. Sa bayang binigkas din ng mga mamamayan sa lugar ang tulang Ang Aking Bandila bilang pagpapahalaga sa ating pambansang bandila. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang luksang parangal na ito ay hindi lamang paggalang sa watawat, kundi paalala rin sa patuloy na pakikipaglaban at pananatili ng karangalan ng ating bansang Pilipinas. Ryan Salatandol, humahataw sa balita. Ngayon!